Guys, um, good afternoon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Morong. At wrong timing yung pagdating natin dito. Ayan, may payong naman yung binili ko dati yung doon sa sa Palok Tanayao. Dala-dala ko ngayon. Ayun, uh, wrong timing tayo dahil uh, maulan pagpunta natin dito. Ayan, nandito tayo sa bayan ng Morong. Morong Rizal mga guys. Pakita ko na sa inyo yung kanilang mga uh, municipal dito. At uh, pupunta tayo doon sa isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa Morong na napakaganda. Ayan, ah. Napakagandang uh, tanawin dito mga guys. Kaya lang wrong timing yung pagdating natin dito dahil uh, maulan. Sa sayang nga. Maganda sana, marami sanang maikutan natin dito. Eh iba eh ma maulan. <clears throat> Ayan, medyo naukan pa rin yung boses natin, pero okay lang. Ayan. Ito yung uh, pamahalaan ng Morong Rizal. Bayan ng Morong Rizal. Yan, napakaganda dito mga guys. Ayan. O, di ba? Oo. Mga sinaunang bahay din yung makikita nyo mga guys. Oh. Ayan oh. Yung kanilang, ito yung simbolo sa atin ng mga, kahit kilala natin basta mga magsasaka tayo, alam na natin yan mga pang-araro. Ang ganda. Ayan. Ang kanilang stage. Ayan yung mga ating mga bayani. Si Tomas Claudio. Ayan. Ang ating mga bayani yan mga guys. Ayan. Isa rin yan mga lumalaban din yan sa mga unang panahon. Mga Spanish colonial. Ayan. Ang ganda oh. Ayan mga guys oh. Ang ganda. Ayan, ito naman yung ating uh, sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Kasi teritoryo ito kaya kaya tinatawag Morong Rizal. Ayan. Ang kanyang uh, rebulto. Ayan. Kaya lang uh, dito nakalagay yung kasang basketball court. Ayan. Ayan ang ating bayani. Ngayon papunta tayo ng punta tayo ng uh, simbahan. Para yung pakita natin sa inyo guys. The best na maganda tong lugar sa Morong, kaya lang hindi tayo naka kasi wrong timing pagpunta natin, maulan. Puntahan natin yung simbahan ngayon para <clears throat> pakita natin sa inyo. Yung isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa Morong Rizal. <clears throat> Na napakaganda din. Ayan. Payong na lang si Papa Lon kasi nagdadala na ako ng payong guys kasi nadala na ako kasi mahirap magkasakit.
Dahil uh, siyempre pumasok na yung habagat sa ating sa area ng Pilipinas. Yan, sa buong Pilipinas yan. Pumasok na yung habagat. Kaya magtatag-ulan na talaga. Yan. Tingnan nyo guys yung disiplina sa mga tao dito. Napakalinis. Ayan, likod sa munisipyo. Napakalinis dito. Kahit kaya sabi mo kulay gatas yung tubig. Siyempre, uh, galing sa ulan. Wala kang makitang basura na lumulutang dyan mga guys. Ganyan kadisiplinado ang tao dito sa Morong. Hindi basta-basta nagtatapon ng mga basura dito. Kaya mga guys, so kitang-kita nyo na yung uh, nakakaibang uh, style din sa simbahan dito sa Morong. Eh, mamaya-maya makikita nyo yan guys kasi naglalakad pa tayo dito. Ayan. <clears throat> Tatawid tayo doon para pakita natin sa inyo. Ayan, ito yung bayan ng Morong. Wrong timing yung pagdating natin dito. Uh, biglang bumuhos ang lakas ng ulan. Kaya wrong timing. Okay lang pero uh, makakapunta pa rin tayo dito sa ating pupuntahan. Ayan, sa simbahan. Ito naman kasi ang atin talaga na purpose yung makapunta tayo dito sa isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa Morong Rizal. Ayan, kaya naglalakad tayo dito para maipakita natin sa inyo. Ayan. Diba? Kahit maulan, basta maipakita lang natin sa inyo mga guys. Maganda dito. Ayan o. Oh. Dito tayo maggilid-gilid lang tayo. Ayan, kita ninyo yung uh, forma dito sa simbahan. Isa rin sa pinaka lumang simbahan dito sa buong Rizal. Napakaganda. Wala na, hindi ko na kinakat-kat masyado mga guys kasi maulan kasi. Uwi tayo. Ayan. Nakakaibang uh, style din sa simbahan dito mga guys. Ayan. Simbahan sa Morong. Iba din ang style nila rito. O, di ba? Oo. Ang ganda. <clears throat> Ayan.
Ang ganda. Kita yung mga guys, oh. Yan. Lumang simbahan din to. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Baras. Ayan. Proud tayo dahil siyempre nakikita naman natin yung mga simbahan dito na napakaganda. Kaya lang uh, hindi tayo naka-forma na maayos kasi uh, maulan. Mm, di ba? Ang ganda. Uh. <clears throat> Ayan naman si Mama Mary. Mapapansin nyo talaga guys, kahit saan ka pumunta ng simbahan, basta nandyan si Mama Mary, nandyan talaga yung mga bulaklak. Kasi iyan ang kahiligan ng ating Mama Mary. Immaculate Conception naman ito mga guys. Ang kapiestahan nito sa amin sa probinsya sa Capiz, sa Roxas, ay December eight. Yan, may halad pala kay Mama Mary. Oh. Yan, yung kanyang uh, regalo kay Mama Mary. Ayan, Mama Mary, gabayan mo po ako sa aking pag-vlog. Ayan. Ayan, ang ganda ng pa ni Mama Mary, oh. <laughs> Di ba? Makitang kita niyo talaga guys yung kagandahan niya. Ayan. Grabe, ibang-ibang forma talaga. Ang ganda. Di ba? Ayan. Ngayon, lalabas naman tayo. Ayan mga guys, uh, lalabas na tayo. Ayan, oh. Punta na tayo doon sa highway para sasakay na, uwi na tayo. Kasi uh, wrong timing man kasi yung pagpunta natin. Hindi tayo makaikot ng maayos dito dahil maulan. Ayan, bababa na tayo para punta doon sa highway. Ayan. Uwi na lang si Papa Lon para uh, pahinga muna tayo kasi medyo maulan. Wrong timing yung pagdating natin dito kasi pagbaba natin ng jeep, malakas na yung ulan. Buti nga dala ko yung payong kasi hindi yung payong guys na binili ko galing doon sa uh, Sampaloc Tanay. Eh, nilalagay ko sa bag para hindi ko makalimutan. Ayan, ang ganda oh. Ayan.
Dito tayo sa Morong. Ayan, ang ganda ng mga ilang ang mga gym nila. Morong Gymnasium. Ayan. Mga naglalaro basketball. Ayan. Gymnasium. Mga naglalaro. Tayo uwi na. Ayan mga guys, tatawid tayo dito para umuwi. Ayan. Hmm. Abang tayo ng masasakyan natin dito sa dulo. Okay guys, uh, patuloy ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna dahil uwi na tayo. Dahil maulan. Bye bye!